Ang learning module na ito na pagkilala at pag-iwas sa COVID nineteen mag-ulat ay makakatulong na malaman kung kailan at paano iulat ang senyales at sintomas ng COVID nineteen sa mga residente. Si Missus Perez ay walong buwan ng residente ng nursing home. Alerto, madaldal, at nasisiyahan kapag binisita siya ng kanyang nursing assistant na si Ellen. Gustong-gusto niyang ipakita kay Ellen ang mga larawan ng mga apo niya kapag nasa silid si Ellen. Isang araw, habang papunta si Ellen para tingnan si Missus Perez, pinigilan siya ng tagapamahala. Tumawag ang anak ni Missus Perez at nag-aalala sa kanyang ina. Nang kausap siya nito kanina, hingal na hingal siya at hindi komportable. Dahil dito, kumuha si Ellen ng personal protective equipment bago pumunta kay Missus Perez. Napansin ni Ellen na hindi siya aktibo at sobrang tahimik. At hindi karaniwan ito sa kanya sa ganoong oras. Parang pagod na pagod si Missus Perez. Nang hinipo ni Ellen ang braso niya, mainit si Missus Perez at ang sabi, masakit ang mga binti at leeg niya. Nang sinubukan niyang kausapin si Ellen, inubo siya. Kapos ang kanyang paghinga na hindi karaniwan. Alam na agad ni Ellen na may problema at sinuri ang vital signs ni Missus Perez. Pati ang pulse oximetry na panukat ng oxygen sa kanyang dugo. Mula nagsimula ang pandemya, natuto si Ellen na tukuyin ang mga senyales at sintomas sa mga residente na posibleng may COVID nineteen virus. Ang lagnat, masakit na kalamnan, ubo at kapos na paghinga ay ilang posibleng sintomas ng virus. Matapos kunin ang vital signs niya, sinabi ni Ellen kay Missus Perez na kakausapin ang tagapamahala niya pero babalik siya. Inulat agad ni Ellen sa tagapamahala ang vital signs ni Missus Perez at mga napansin niyang pagbabago sa ugali niya. Matapos kausapin ang tagapamahala, inisip ni Ellen ang iba pang mga residente o bisita na nakasama ni Missus Perez kamakailan. Pwedeng may COVID nineteen virus ang mga bisita at ang iba pang residente at tauhan na naging contact ni Missus Perez ay nasa peligro ng impeksyon. Pwedeng kumalat agad ang mga virus at humantong pa sa pagsilakbo. Inabisuhan ng tagapamahala ni Ellen ang infection control nurse at inilagay si Missus Perez sa airborne at contact precaution habang hinihintay ang resulta ng kanyang test. Inilatag ang mga protocol para mapigilan ang pagkalat ng virus. Buti na lang negatibo ang COVID nineteen test ni Missus Perez at Ellen. Trangkaso pa lang sakit ni Missus Perez. Mag-ingat pa rin tayo sa mga droplet at ihiwalay ang mga nahawaang residente dahil baka pagmula ng malubhang sakit sa nursing home. Nang gumaling ang mga sintomas ni Missus Perez, inalis ang mga pag-iingat sa hawaan o iba pang hakbang pangkaligtasan. Nakahinga si Ellen na bumubuti na si Missus Perez at kumilos sa mga tauhan para hindi kumalat ang trangkaso sa nursing home. Hindi lang sana nanganib ang mga residente, pati rin sana mga tauhan.
Masaya si Ellen na sinabi niya ang biglang pagbabago sa kondisyon ni Missus Perez at naiwasan ang pagkalat. Sabi ng tagapamahala, tama ang ginawa ni Ellen at pinasalamatan siya. Sinabi niya kay Ellen na huwag mag-atubili kung makakita siya ng pagbabago o bagong sintomas sa isang residente. Ngayon ay negatibo ang COVID nineteen test, pero ang agad niyang pag-uulat ng posibleng nakakahawang sakit ay nakaligtas sa iba sa sakit o pagkamatay mula sa pagkalat ng trangkaso. Ngayon, irepaso natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa bawat isa sa mga sumusunod na mga tanong. Bakit inabisuhan ni Ellen ang kanyang tagapamahala na nag-aalala siyang baka may COVID nineteen si Missus Perez? Nagpapakita si Missus Perez ng mga karaniwang sintomas ng COVID nineteen virus. Lagnat, masakit na kalamnan, ubo, at kapos na paghinga. Anong ginawa ni Ellen nang nakilala niya ang posibleng mga sintomas ng COVID nineteen? Agad niyang sinabi ang pagbabago sa kondisyon ng residente sa tagapamahala. Araw-araw mong nakikita ang mga residente at may kaugnayan ka na sa kanila. Mahalaga kang bahagi ng buhay nila at alam ang kanilang personalidad at pag-uugali. Kung sa tingin mo'y masama ang pakiramdam ng isang residente, kahit di sila nagpapakita ng sintomas ng COVID nineteen virus, sabihin sa iyong tagapamahala, mapipigilan nito ang pagkalat ng virus at makakaligtas ng buhay. Nakumpleto mo na ang learning module na to. Sana'y natuto ka ng ilang tips para protektahan ang iyong sarili, ang mga residente, bisita at iba pang tauhan mula sa posibleng COVID nineteen silakbo sa iyong nursing home. Alamin ang higit pa. Panoorin ang susunod na video sa seryeng ito para malaman kung bakit hindi tayo dapat magpabaya sa COVID nineteen at bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit na tutulong sa iyong tukuyin at gamutin ang COVID nineteen.